Guys, maglilinis tayo ng stock room. Ang gulo-gulo guys, oh. Yan guys, ito, daming, ano, daming nakabalandra dyan. Ayusin muna natin. Kasi, ha? Gulo-gulo. Arrange lang natin. Linabas ko na yung ibang mga bote. Mga walang laman. Tas yung natitira na lang ay yung mga may laman. Ayan o, pakalat-kalat. So, general cleaning muna natin ang ating stock room kono. Yan. Lalagay tayo ng laman dito sa ating, yan o. Yan. Lagyan natin. Mga Sprite. Kailangan hindi mabakante para lagi silang may makukuhang malamig. Tapos, ito yung ating, ano, ginagawa nating stock room. Yung likod ng ating tindahan. Ayan o. Kikita nyo yan guys. Yan yung tindahan. Kita yung gulo-gulo. Bala. Basta pakalat-kalat na lang talaga siya. Yung iba yan oh. Nasa gitna pa yung iba. Mm. Pati yung <laughs> ang gulo. <laughs> Ang gulo. So maglilinis-linis muna tayo. Ito yung ginawa kong stock room likod ng tindahan. Yan yung tindahan natin guys. May tao na. Ang dilim, naulan kasi. Naulan, madilim. Ayan o. Kikita ko dun sa may bintana namin yun o. Ayan yung mga kapitbahay. Ang dilim mo. Yun. Pretty, pretty. So, mag-start na tayo sa paglilinis.
Pabili.
Ano sa'yo?
Bili.
Ano?
Bili nyo ate, Chester. Pati nga ate.
Walang laman si cash in.
Wala.
Tasagad. So, paano tayo mag-i-start nito, no?